Nakakita na ba kayo ng bibe na nakasakay sa motor? Marunong bumalanse ang bibing ito at magaling din sa direksyon. Meron pong ganyan sa Rizal. Ang mga duck, palaging nakaangkas sa motorsiklo, ang motorcycle rider na si Christian. Siya ang tatay-tatayan ng mga alagang sina Kwak Kwak at Kik Kik, also known as mga Bibe Riders. Nagkalat at viral sa social media ang mga videong ito. Isang pato na nasa loob ng mall, abay, ayun nga, kumikending habang naglalakad. Sumasakay pa ng escalator habang suot-suot ang kanyang diaper. Aliw po, di ba? Kaya tuloy ang mga netizens, nako, nabibilib at natutuwa sa kanya. Ang viral pato dito sa bayan ng Angono sa Rizal matatagpuan. Ang kanyang pangalan, si Kwak Kwak the Duck. Pagmamayari siya ng forty-four years old na si Christian, isang food delivery rider. May ilang taon na ring nagtatrabaho si Christian bilang rider. Ayon sa kanya, medyo nakakabagot daw bumiyahe ng mag-isa, kaya naisipan niyang kumuha ng makakasama. Ito nga ang simula ng pag-eksena ni Kwak Kwak sa kanyang amo.
Kumbaga nakakapagod ba ang trabaho namin? Kaya yun, naisipan kong manguha ko ng partner ko. Lalo na lang madaling araw kasi lagi kami nag-iisa.
Bukod kay Kwak Kwak, may isa pa palang pato na alaga si Christian. Meet Kikik. Ang kanyang mga baby, este bibe, na sina Kwak Kwak at Kikik, nabili niya daw sa isang palabunutan sa kalsada noong nagfiesta sa kanila. Mahilig daw kasi talaga itong si Christian sa mga hayop. At take note, hindi raw ito ang unang beses na nagsama siya ng kanyang alaga sa trabahong pagmomotorsiklo.
Ah, dati nagdadala ko ng pusa. Ngayon yung pusa ko, si Noah, kung siya eh, medyo makulit eh. Ngayon naisipan ko kambing. Eh yung kambing na naghahanap ako dito sa may ano, hindi ko hindi ako makahanap ng bata. Ngayon, nung napadaan ako ng C six dito sa may Taguig, ayun nakita ko to si Kwak Kwak. Pagdating ng mga five months, sumunod na to si Kik Kik, kaya kinuha ko na rin para may kapartner ba siya.
Bukod sa pagkakaroon ng kasakasama sa tuwing siya ay nagtatrabaho, may hugot din pala si Christian kung bakit siya nag-aalaga ng mga pato. fifteen years na kasing hiwalay si Christian sa dating kinakasama kung saan mayroon din siya ritong dalawang anak. At kahit hindi sila nagkatuluyan ng dating asawa, hindi naman daw niya tinalikuran ang kanyang responsibilidad bilang ama sa kanyang dalawang anak.
Yung isa first year college na, yung isa mag-grade twelve na. Ako yung nagsusustento sila sa pag-aaral nila at saka sa baon nila.
Bali, hindi ko rin naman sila kasama, nandun sa mami niya eh.
Sa kanyang pangungulila, kina Kwakwak at Kikik ibinuhos ni Christian ang lahat ng kanyang pagmamahal sa dalawang anak na nawalay mula sa kanya. Kaya hindi lang daw basta pet ang turing niya sa mga ito.
Katulad sa anak ko din, yung pag-aalaga ko sa kanila na hindi ko nagawa simula bata sila, naikukan ko rin sa ano, kumbaga, naipupokus ko rin sa kanila.
Pag-amin pa ni Christian, hindi daw naging madali ang ginawa niyang pagtitrain kina Kwakwak at Kikik. Hindi daw kasi tulad ng aso, iba yung tiyaga at pasensya talagang kailangan para makapag-train ng pato.
Pag mag-aalaga kayo ng pato, uh, simulat bata pa lang, kailangan mo na siyang turuan. Three days old pa lang siya, kasama ko na siya. Actually, ang mga hayop na to, napakahirap turuan talaga. Medyo maliit lang yung, kumbaga yung ano nila, yung talent nila medyo maliit lang talaga. Sila ang pinakamahirap turuan. Kailangan yung araw-araw na ginagawa nila, araw-araw mong gagawin, papaalala sa kanila. Kapag ka pasusunurin mo siya, lagi ka may dalang pagkain. Kaya yun, hanggang sa natuto siya, natuto, sumusunod na sa akin.
Tulad nila Kwakwak at Kikik, marami-rami na rin pong mga cute pets at talented animal ang aming naipakita sa inyo dito sa Rated Korina.
Yung lyrics. Hmm. Ayaw mo maniwala kay Papa?
Natatandaan niyo pa ba ang aspin na si Teo, ang asong magaling umakting at kumanta? Eh ang mga alagang ibon ng pamilya Murillo mula Pasig, nakabanding nila sa pagpapiano, panonood ng T V at maging sa pag-e-exercise. Nagmarka rin sa inyo for sure si Bistek the Saucy Pig from San Rafael, Bulacan. Hindi din nagpapahuli ang talented parrot ni Doctor Bernardo na magaling mag-save ng pera at magtanim ng halaman. At makakalimutan rin ba ng madlang people ang mga jumbo chicken na inaalagaan ni Mang Esto ng Pampanga? Lahat ng mga ito certified wonderful and lovable pets. Ayon sa mga animal expert, ang sikreto sa pagpapaamo at pagtitrain ng mga hayop ay nakasalalay sa pag-aaruga at pagkalinga ng mga amo nito.
It's not just the food eh. It's also the joy that they see in you and the joy that they feel doing the things together with you. Every time you do something positive, nagkakaroon yan ng very strong bonds, very strong relationship.
Sa ganitong paraan nahasa ni Christian sina Kwakwak at Kikik.
Tuwing alas singko ng hapon hanggang madaling araw, nagde-deliver ng pagkain si Christian kasama ang kanyang mga bibi. Bukod sa wala daw traffic sa gabi, hindi din kasi pwedeng mainitan sina Kwakwak at Kikik.
Sobrang init sa tanghali, napakainit. Si Kwakwak, medyo hindi niya rin kaya init. Kaya gabi kami nagkuha. Okay naman kasi dito kasi sa Metro Manila sobrang traffic. Bali, yun rin ang nagustuhan ko sa gabi, walang traffic. Kasi sa umaga, may inaatid din ako mga bata para sideline ko rin sa mga income, sa school ba. Income ko para pandagdag sa mga gastusin sa bahay din.
Bago pumasada sa trabaho, pinapakain niya muna ang dalawa para siguradong busog ang mga ito at may energy para sa mga lakaran. At kung may uniform si Christian, sina Kwakwak at Kikik, abay mayroon ding suot-suot na medyas at ang pinakaimportante ay ang kanilang lampin.
Ang mahirap lang naman yung mag-prepare ka ng mga gamit niya. Tsaka pagkain, tsaka yung sa diaper niya. Yun lang ang mahirap. Pero pag na andun na ako mismo sa pinaka ano, smooth ng kwan namin, ginagawa namin ni Kwakwak. Lalo pagpapasok kami sa mall, okay na. Walang kahirap-hirap.
Siyempre, makikimarites din tayo sa A Day in a Life ni Christian at kanyang mga alaga. Kapansin-pansin na behave si Kwakwak at Kikik habang nakasakay sa motorsiklo ni Christian. Pagpasok nila sa mall, naging instant attraction na ang mga patong gala ni Christian. Parang mga artistang pinagkakaguluhan at pinipicturan.
Pagka pinapasok ko siya sa mall, maraming natutuwa, nagiging masaya, tsaka ano, nakakabawas talaga ng pagod pagkakasama ko siya.
Ayon kay Christian, kahit kailan ay hindi pa naman daw niya nararanasan na harangin sa mall sa tuwing kasama niya ang mga lovable ducks.
Allowed naman ng mga hayop basta naka-diaper tsaka bubuhatin mo. Lalo na sa Rockwell, medyo mahigpit sila pero binubuhat ko siya. Pero pag pasara na, medyo pinapalakad ko na.
Malaking tulong daw ang naibibigay ng kanyang mga pato sa kinikita niya bilang food delivery rider. Simula daw nang sumama sa kanya ang kanyang mga alaga sa pagdi-deliver ng pagkain, ay marami na ang nagbibigay sa kanya ng tip.
Nakakatuwa, sir.
Bakit ba?
Ah, kasi ano, sumasama.
Lumaki, minsan nagtitip ng two hundred. Yung sa isang customer lang may mga natututuwa. Minsan may nagbibigay ng ano ng mga pambili ng pagkain niya, nag-i-sponsor ba sa mga pagkain niya.
Quack quack pick up the food at McDonald's.
Ang mga tip na nakukuha ni Christian, iniipon daw niya para sa pinapatayo niyang negosyo na paresan.
Nadagdagan yung konti income ko kasi Meron din akong kasing tinatapos na parisan ko para masustain ko rin siya. Unti-unti ko matatapos na, bubong na lang, matatapos na yan. Ha?
Sabi nga ng iba, mas mainam pa daw kung minsan kasama ang mga hayop kaysa tao. Bukod sa saya na nabibigay nila, kahit kailan ang mga ito hinding-hindi ka raw huhusgahan at hindi ka iiwan. Kaya para kay Christian, sampu ng iba pa naming naipalabas ng mga talented hayop. Ang masasabi lang nila, wala kayo sa pet ko.
This is the fifty gram jar. Ay, proud ako. Lumaki na siya. Level up na. More magic in a bottle. Yung fifteen grams, dito na siya sa loob ng Pampakit. Okay? Mawawala na yung fifteen grams. Ito na ang available sa market ngayon. Parang tumerno na rin siya dito. Ayan. Ito naman ang K-Magic Skin Cream for Body. Anong pagkakaiba ng dalawa? Ito, pwede ito sa mukha. Okay na okay lang din sa face. From head to toe. Pero, hindi kasi pwedeng masyadong matapang ang exfoliation pagka sa ibang parts ng katawan, like kilikili, sensitive ang skin yan, di ba? So, ang face cream, mas nakaka-exfoliate kasi kaya yan ng ating neck and face. So that's the main difference. My two superstars, the K-Magic Skin Cream for face and body.